Nugong kami, pagtag isda. Mukha na siya, basta nga.
Hmm? Kumukol pa niya. Gusto mong gusto.
Ha?
Gusto mo ko. Hindi tani may?
Ha?
Hindi na.
Gaman na ni Kwang.
So, manghinlo jud ko sa mong balay. Ay, maglilinis po ako. Kasi, walang hiya talagang tumira dito eh.
Kasi, ano?
Hindi talaga marunong maglinis.
Hoy! Hindi ka lang nagsabi sandali.
Kailangan ko talagang lilinisin ko to. Ayan.
Naglinis ako kanina, pero hininto ko kasi ano,
Ang dami talaga mga imported talaga dito eh.
magsimba ako.
Galing pa to sa ibang bansa. Alam mo? Pero napakalamig dito. Hindi, hindi dito mainit lang. Hindi tayo mainit, mainit dito.
Ginawa ng content yung bahay ko. one hundred akong viewers may sa...
So, maglilinis muna ako. Dito.
Hoy! Anak ko yung viewers daghan sa akong kuan reels.
Very good.
Um, one hundred na pa.
Ayan. Ayan. Lilinisin ko yan.
Hoy, hindi nga siya ano, ang naglinis dito ako.
Pero charing-charing lang. Talaga ito. Pag, pag matanda na talaga tayo there, hindi na talaga tayo ma- matanda na kasi ditong tumira eh. Kaya ganun na lang talaga. Mm, mm, mm.
Hindi nga, hindi maguga.